Tekstong persuasive at iba pang katangian nito. Ang tekstong persuasive ay isang uri ng teksto na nanghihikayat o nangungumbinsi sa mambabasa na paniwalaan o suportahan ang isang opinyon, paniniwala, ideya, produkto o panig sa isang issue. Narito ang iba pang katangian ng tekstong persuasive. Una, may malinaw na panig. May tiyak na posisyon o panig ang manunulat. Ikalawa, makatotohanang ebidensya. Gumagamit ng datos, halimbawa at lohikal na paliwanag. Ikatlo, emosyonal na apela. Ginagamitan ng mga salitang nakaaapekto sa damdamin. Ikaapat, pananaw ng autor. Pinapakita kung bakit mahalaga ang kanyang panig. Ikalima, panghihikayat. Malinaw na panawagan sa mambabasa o call to action. Dumako naman tayo sa layunin ng tekstong persuasive. Mahikayat ang mambabasa na maniwala sa panig ng manunulat. Makumbinsi silang gumawa ng aksyon, halimbawa, bumili ng produkto, suportahan ang isang adhikain, bumoto sa isang kandidato at iba pa. Narito naman ang halimbawa ng tekstong persuasive. Pamagat, suportahan ang lokal na produkto. Sa panahon ngayon, mahalagang bigyang pansin ang pagbili ng mga lokal na produkto. Hindi lamang natin tinutulungan ang mga lokal na negosyante, kundi pinapalakas din natin ang ating sariling ekonomiya. Kung tayo'y patuloy na bibili ng mga dayuhang produkto, mawawala ang kita ng mga kababayan nating nagsusumikap. Bilhin natin ang sariling atin, makabayan ka na, nakatutulong ka pa.